Mainit na balita, mga kaboopers. Gilas Pilipinas, opisyal nang sinimulan ang training camp para sa paghahanda sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Pero teka lang. Bakit nasa pangwalo lang tayo sa power rankings ng FIBA? Pero bago natin pag-usapan ang lahat ng yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa pinakabagong balita patungkol sa kaganapan sa mundo ng basketball. Mas mahabang paghahanda para sa Gilas Pilipinas. Unlike before, mas pinahaba na ngayon ang oras ng Gilas para makapag-ensayo. May regular practice pa sila every Monday, pero itong training camp na ito, ito na yung pinakamalaking hakbang para mas maging handa ang koponan ni Coach Tim Cone. Ayon sa mga insider, mas tutok ngayon ang Gilas sa chemistry at execution, lalo na't malalakas ang makakalaban natin gaya ng New Zealand, Chinese Taipei, at Iraq. Hindi ito magiging madali, kaya all-out preparation ang kailangan. Ang jersey uniform ng Gilas na design ng Adidas ay ibinigay na sa team, simple pero astig, at ready for battle. At FIBA Asia Cup Power Rankings, bakit pangwalo lang ang Gilas? Ito ang usap-usapan ngayon. Lumabas na ang opisyal na Power Rankings ng FIBA Asia Cup. At mga kaboopers, pangwalo lang ang Pilipinas. Narito ang top ten teams ayon sa FIBA. Nangunguna nga ang Australia at sinundan ng Japan. Pangatlo ang New Zealand at pang-apat ang China, sinundan naman ng Iran na panglima at pang-anim naman ang Lebanon. Pangpito nga ang Jordan. Pangwalo naman ang Pilipinas. Kung mapapansin nyo, naunahan pa tayo ng mga teams na tinatalo lang ng Pilipinas gaya ng Iran, Lebanon at Jordan. Para kay FIBA, base ito sa current roster, performance, at overall strength ng mga koponan. Pero tanong ng marami, makatarungan ba ito? Australia walang duda, powerhouse yan. Japan malakas at consistent. Pero yung ibang teams gaya ng China, Iran, Lebanon, eh historically, kaya namang tapatan ng Gilas, minsan natatalo pa natin. So bakit pangwalo tayo? Kung titingnan, ang ranking na ito ay hindi panghuhula ng final standings, pero malaking bagay ito sa perception ng ibang teams. At para kay Coach Tim Cone, mukhang extra motivation ito para patunayan na hindi dapat minamaliit ang Pilipinas. Possible key factors para umangat tayo. Mas maagang buo ang final lineup. Mas maraming tune-up games. Chemistry sa loob at labas ng court. Ikaw, anong opinion mo? Tama ba na pangwalo lang tayo sa ranking? O dapat nasa top five tayo? Mag-comment ka sa baba at pag-usapan natin mga kaboopers. Maraming salamat sa inyo at syempre, huwag natin kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa pinakabagong balita patungkol sa kaganapan sa mundo ng basketball.